Nagbakasyon ako sa bahay ng tita ko sa Batangas. Viuda siya for five years at hindi ako makapaniwala na sa kabila ng pagkakaroon niya ng apat na anak at pagkategi ng kanyang mister ay hindi ko inakalang ang pagpapaganda ng katawan ng kanyang inatupag. Di umano'y madalas mag-zumba at mag-jogging si tita at talagang namilog ang puwet maler na animoy ipinagawa kay Vicky Belo dahil talagang wagas kung makagewang. Hindi kagandahan at pinay na pinay ang kutis, five three in height at literal na mas may asim pa kesa sinigang ng kapitbahay nyo. fifty-three years old na ang tita ko at dahil may mga trabaho ang aking mga pinsan na binata pa, ay ako at siya lamang ang naiiwan sa bahay sa loob ng halos twelve hours. At bago tuluyang natapos ang aking bakasyon, ay isang sikretong malupet ang kanyang ipinabaon sa akin. Dahil ang lago sana. Medyo may katamaran din akong pumasok ng school, kaya naman maliban sa napag-iwanan ako ng aking mga kabatch, ay nineteen years old na ako noong makagraduate ng high school. At talagang medyo kapal na lang din ang mukha at pride ang ginamit ko kapag nagkakaalaman ng edad sa classroom. Alam nyo na, ang ilan ay hindi maiwasan ng magtanong. Tapos tamang paliwanag pa sa teacher na ganito at ganoon kasi, kaya ayan napag-iwanan na. Itago mo na lang ako sa pangalang Ranilo, thirty-nine years old, may tatlong anak at kasal sa babae. Naitago mo na lang sa pangalang Joanna. Hindi sa pagbubuhat ng sariling bangko, bagamat may katamaran akong mag-eskwela, noong aking kapanahunan ng pag-aaral, bukod sa may taglay akong kagwapuhan, ay isa ako sa kilala sa campus namin noong high school. Yun ay dahil isa ako sa mga nagiging pambato sa sports kapag darating ang entrams. At syempre, isa na din yung tamad kasi yan kaya naging kabatch pa natin. <laughs> Lalo na yung mga nakakakilala sa akin noong elementary. Noong elementary kasi at noong high school ay nabibilang kami sa isang kahig isang tuka. Kaya naman hindi maiwasan ang pagsama ko sa aking magulang sa bukid. Bukod doon, ay nasa mindset ko na din ang tamang high school na lamang dahil ang makapag-college ako ay malabo pa sa Alkitrana.
Bagamat pahinto-hinto ako ng pag-aaral, ay na-enjoy ko naman ang aking pag-aaral higit noong high school. At dahil nga gwapo, alam nyo na, <laughs> lapitin tayo ng babae, kahit alam nilang isa ako sa pinakamasipag pumasok ng school, at sa kabila ng sunod-sunod na pagpasok sa school, ay bigla nilang naglalaho na parang bula. Natatandaan ko pa nga noong ako ay third year high school, may J F akong basta ko nilang iniwan at hindi na ako nagpakita. Kung hindi ako nagkakamali, magde-December iyon. Itago na lang natin sa pangalang Jessa. Maganda ang naging arangkada ng relasyon namin dahil two months matapos ang simula ng pasukan ay naging kami na ni Jessa. Bukod sa maputi, ay isa din siya sa may pinakamagandang muka sa campus namin. At ang isa sa madalas naming mapag-usapan, sabay kaming gagraduate ng high school. Sa loob ng apat na buwan namin ng pagiging magkasintahan, ay napapayag ko siyang ipagkatiwala sa akin ang kanyang bataan. Alam niyo na, pag mga ganong paniwalang paniwala na sa iyo ang isang babae, madali na nga bulahin yon. Magkaroon ka man ng konting aberya, yun ay dahil first time nila. Alam niyo naman kapag probinsya, maraming pwedeng puntahan at pagtaguan. Pagalingan na lang taga ng pagdiskarte. Tapos yung edad ko pa, pang magulang na. <laughs> Mahirap ang buhay sa bukid, pero nakatulong iyon sa akin para maging malakas ang katawan. Volleyball, basketball, javelin throw, sepak at maging long jump nga sinasalihan ko. Maging running nga, maparelay or single. Ikaw na ang mabilad sa araw, mag-araro at maghakot ng palay, umakyat ng niyog, magkopra at kung ano-ano pang trabaho na makikita sa bukid. Sabihin na lang natin na kung titingnan niyo ako sa itsura kahit gwapo, pero parang higit pa sa nineteen years old ang edad ko noong makagraduate ako ng high school. Noong makagraduate ako ng high school, nagbakasyon ako isa sa aking mga tita at doon yon sa Batangas. Itago na lang natin sa pangalang Jocelyn si tita at byuda siya sa loob ng limang taon at fifty-three years old. Meron akong apat na pinsan mula sa kanila, pero sa kasamaang palad ay maagang siningil ng bisyo ang kanyang mister. Manginginom, sigarilyo, magsasabong, at sabi ng Tita Jo, madalas malipasan ng gutom kapag nasa sugalan. Isa kasi ang mister niya sa sumabay sa pag-uso ng tong-it at pusoy. Yun nga lang, ay una siyang nalaos. <laughs> Noong makarating ako sa bahay ni na Tita Jo, ang unang tanong niya sa akin noong kanya akong makita, abay kagwapong bata. Ikaw kay may syota na utoy. Ako naman ay tamang ngisi lamang sabay mano. Madilim na noon, kaya't wala akong masyadong naaninag sa figura ng kanyang pangangatawan. Maliban sa kanyang kapansin-pansing pet maler na tila hindi nagawang paguhuin ni Angkol noong kanyang kapanahunan, naisip ko noon baka mahina sa pasakalye si Angkol. <laughs> Hihi. Kinabukasan, dahil namamahay ako, maaga akong nagising at noong mapansin kong meron ng tao sa kusina, lumabas na ako. Ang akala ko naman isa sa aking mga pinsan. Sa isip ko ang aga naman eh linggo. Eh ang narinig kong usapan nila na magsisimba ay hapon pa. Noong lumabas ako, si Tita Jo ang nakita ko. Medyo napatigil ako at napansin iyon ni Tita Jo. At ang tanong, ano utoy, sigsiga ang Tita Jo? Ngumiti na lang ako noon at sinabi ng Tita Jo na magja-jogging daw siya. At nagtanong kung gusto ko raw sumama. At ihihiram niya ako ng isang rubber shoes isa sa aking pinsan. Ako naman ay sumigi na lang. At bago siya naghanap ng rubber shoes, ay tinimplahan muna niya ako ng hot coffee na kasing. <laughs> Naisip ko noon pre, habang nahigop ng mainit na kape, ayos ah, fifty-three years old, may apat na anak pero masiramon. <laughs> Natatawa ako, ewan ko kung bakit. <laughs> Nagtanong sa akin si Tita Jo kung wala daw ba akong planong mag-aral ng college. Sagot ko naman, hindi na dahil una ay malayo sa amin ang school ng college. Tapos wala kaming pera para doon. Siguro dahil na rin sa hindi naman lahat ng anak nila ay napagtapos nila ng college, naputol na ang usapan namin tungkol doon. Pero nalipat kami sa kwentong pag-ibig. At siguro daw sa gwapo ko eh, baka marami akong naging jowa noong high school. Sabi ko meron din naman at hindi maiiwasan. Ibinalik ko ang tanong kay tita. Tanong ko, eh bakit na ikaw tita? Bata ka pa naman. May apat na anak pero maganda at sexy ka pa din. Sagot ni tita, anong bata? fifty-three na ako eh. Nagpa-sexy na nga ako para meron pang magkamali. Madiligan man lang bago sumunod sa iyong yumaong tito. <laughs> Dilig? Ano ka halaman? <laughs> Ang patanong na sagot ko. Dilig, dilig, alam mo na yun. Yung ginagawa niyo ng syota mo. Ay ganun po ba? Dilig yun dito? Eh sa amin nagdidilig ako, pero yung mga tanim namin sa bukid at yung mga halaman ni nanay, lalo't tag-init, nalalanta ang mga bulaklak. At doon, napahagalpak ng tawa ang tita ko. Eh yun na nga yun. Bago malanta, kailangan madiligan. <laughs> Dagdag pa ni Tita Jo.
Ako naman, maang-maangan, alam nyo na, pa-inosente. <laughs> Kailangan ba talaga yun? Eh, may anak na kayo? Oo naman, sagot ng Tita Jo. Parang yung halaman ka mo, mas tumatagal pag may dilig. Kung sa tao naman, eh mas nagiging masaya at makulay ang buhay. Alam nyo na kapag tumatakbo, eh kumalog na ang dapat kumalog. At maliban sa akin, eh talagang siguro ang sinasabi sa mga kokote no mga lalaki na aming nasa salubong, kung hindi napapasipol eh, wow! Ang mga gustong sabihin. Eh kahit kasi akong kasabay na tumatakbo, hindi maiwasang maalis ng tingin. Eh alam nyo na, medyo may magandang kapalaran. Sa hinaharap din kasi ang aking kasama. Doon kasi kina tita sa Batangas, medyo probinsya pa rin at nagbabiyahe ng malayo ang mga anak ng tita. Lalo na yung dalawa pa sa walang asawa. Tatlo na lang kasi sila sa bahay. Sa apat kasing magkakapatid, eh babae ang panganay pero may asawa na. Yung sumunod ganun din, kaya't si tita at ang dalawa sa aking pinsan madalas ang nasa bahay. Eh pag may trabaho, si Tita Jo na lang ang naiiwan sa bahay. At dahil nandun ako, kaming dalawa ang maiiwan pagdating ng working days. Buhay dalaga si Tita Jo ang aking nakita kapag nasa trabaho ang dalawa niyang anak. Bukod sa walang apong inaalagaan, ay hindi gaanong kalakihan ang bahay nila, kaya walang gaanong trabaho, maliban sa pamamalengke at paglalaba. Doon ko rin nalaman na maliban pala sa pagja-jogging ay meron ding Zumba session si Tita. At noong minsan na isama niya ako, ay kinutsaba niya pa akong huwag magsabing magkamag-anak kami. Ewan ko kung anong balak niya pero maliban sa nagbubulungan ang mga kasama ng Tita Jo habang nakatingin sa akin, ay wala naman akong ibang napansin. Maliban sa kapag nagsimula na ang musika, ay hataw sa pagsuzumba si Tita Jo. At sa lugar na iyon ay talagang aalog ang iyong mundo. Sa loob ng ilang araw ko sa bahay ni na Tita Jo, ay meron pa akong isang natuklasan na ayon kay Tita Jo ay hindi dapat malaman ng kanyang mga anak. Madalit sabi ay sikreto na dapat akin ding itago ang pagsusugal. Na maging ako ay aminadong natutuwa din, lalo na kapag panalo. Ang sugal kasi doon sa kanila ay ginaganap sa loob ng bahay. Kaya naman kapag may taong dumarating, ay kailangan munang kumatok ng tatlong beses, senyales na hindi siya kalaban. At kapag ako'y nandoon, madalas ang aking maging papel ay tagabukas ng pinto kapag may kumatok.
At ang isa sa nakakatawang konbo namin ng Tita Jo ay noong minsan na umiral ang kanyang paniniwala sa salitang pahiyanga. At pag ganon, ay ako ang kanyang pinabubunot ng baraha at nataong may kumatok sa pintuan. At bago ko nga nabuksan ang pinto, ay sinabing, abay bunot mo na utoy, bago buksan ang pinto. Nasabi ng kanyang kalaro eh, parang iba yun ah, sabay tawanan. Parang nakapasok eh. At dahil may parating, abay bunot mo na utoy. <laughs> Para din namang may lamay eh, dahil ang kanilang merienda madalas ay kape at biskwit. Hindi ko alam kung bakit ayaw niyang malaman iyon ni na insan. Kasi kung ako ang tatanungin, napaka-imposibleng maitago nila yon ng matagal na panahon. Iyon ang una't huli na aking naging pagbabakasyon sa aking mga kamag-anak. Dahil simula nang ako'y umuwi sa amin, eh, hanggang ngayon ay wala na akong ibang inatupag kundi ang maghanap buhay. Noong matapos ang aking bakasyon, dahil malayo naman sa mga factory ang aming lugar, kung hindi magbukid, magniyog, luya, ay siyang pwedeng maging trabaho sa amin. Si Joanna, aking naging misis, ay aking kababata. Maayos naman ang naging kasal namin. Kasalang probinsya na pinag-ambaga ng kamag-anak at malalapit na kaibigan. Tatlo ang naging anak namin at sa darating pang panahon, hindi ko alam kung ang magiging kapalaran nila ay tulad lamang din sa amin.